Ang question ngayong araw ay: Ano ang kahulugan at kahalagahan ng pamayanan? Ang pamayanan ay isang lugar kung saan sama-samang naninirahan, nagtutulungan, at nagkakaisa ang mga tao. Dito matatagpuan ang mga tahanan, paaralan, pamilihan, simbahan, at iba pang gusali na nagbibigay ng serbisyo sa mga mamamayan. Sa pamayanan, bawat isa ay may ginagampanang tungkulin upang mapanatili ang kaayusan at kaunlaran. Mahalaga ang pamayanan sapagkat ito ang unang hakbang sa paghubog ng mabuting mamamayan. Dito natututo ang bawat isa ng pakikipagkapwa-tao, disiplina at pagkakaisa. Ang mga gawaing tulad ng pagtutulungan sa paglilinis ng paligid, paggalang sa mga nakatatanda, at pagsunod sa batas ay nagpapakita ng kabutihang asal na nagmumula sa mabuting pamayanan. Bukod dito, ang pamayanan ay pinagmumulan ng kabuhayan at kaunlaran. Dito nagtatrabaho ang mga magsasaka, mangingisda, guro, pulis, at iba pang mamamayan upang matugunan ang pang-araw-araw na pangangailangan. Kapag maayos ang samahan at may malasakit ang bawat isa, nagiging masigla at maunlad ang buong pamayanan. Kaya dapat nating pahalagahan ang ating pamayanan. Ang pagiging aktibong kasapi rito ay hindi lamang tumutulong sa pag-unlad ng lugar, kundi nagpapakita rin ng pagmamahal sa bayan. Sa simpleng paraan, tulad ng pagtulong sa kapitbahay o pangangalaga sa kalikasan, nagiging huwaran tayo ng mabuting mamamayan na handang makiisa para sa ikabubuti ng lahat.